Nagpasiklaban ang iba't ibang fashion designers noong Sabado sa Baguio City. Ito'y sa isinagawang Baguio Vogue sa Baguio Convention Center noong ikadalawampu ng Setyembre. Dito nagsanib pwersa ang mga local at guest designers mula sa ibang lugar para ipamalas ang kanilang obra, tampok ang kanilang mga ethnic-inspired na disenyo na nagbigay buhay sa runway. Isa sa lumahok dito ay si Mary Grace na isang local designer. Bagamat nagtapos ng business management, nadiskubre niya ang hilig sa fashion ng mga anak ito.
Hindi ko talaga nakita yung sarili ko na ano, na nasa line of fashion kasi nga syempre business management, ganyan. But nung high school ako, siguro nag-sketch-sketch lang, gano'n. Hanggang sa um, I got married, tapos I got pregnant. Tapos yung baby ko si Althea, kaya Althea's P H yung ah, start nung group namin and then yung naging brand name na rin namin kasi si Althea kasi yung naging inspiration ko talaga to go into fashion. Kasi di ba pag may little girl tayo, ganyan, so gusto natin bihisan, ganyan.
Kaya naman inirampa ng kanyang mga modelong chikiting ang kanyang mga obra, tampok ang makukulay na disenyo na hango sa kultura ng Cordillera. Para kay Mary Grace, bawat piraso ng kanyang koleksyon ay hindi lamang kasuotan, kundi representasyon ng mayamang kultura ng Cordillera.
Since ito ay fusion, I see to it na sa isang masterpiece, nandoon lahat ng prints ng bawat, ah, bawat, ah, yung mga ano natin, mga prints ng Cordillera, prints ng mga native natin, tsaka yung mga threads nila, makikita sa isang masterpiece. Kumbaga, bawat bata ng Althea's P H, pag nirampa nila yan, pinapakita nila na ang Cordillera mayaman sa kultura, mayaman sa kulay, at yung mga fabrics talaga natin is maipagmamalaki natin international.
Bukod sa mga local designers, lumahok din ang ilang fashion creatives. Isa na rito ang kilalang fashion designer na si Don Cristobal na nagbigay ng makabagong interpretasyon sa streetwear gamit ang inspirasyon mula mismo sa Session Road.
So very thankful kami, no, from Manila dahil na-invite kami dito sa, sa Baguio to represent, of course, Manila. So naging inspiration ko yung Session Road, kaya tinawag ko yung aking collection na ginawa na Style Session Road. It's because it's all about streetwear. So in-envision ko si, si uh, Session Road na parang fashion street like New York, London, and Paris. Kasi, di ba, makita natin dyan, uh, every time dyan naglalakad yung mga sari-saring tao, iba-iba yung damit, iba-iba yung style. So, yun yung naging inspiration ko para buuin ko yung buong collection ko.
Sa kabuuan, sampung designers mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ang nagtanghal ng kani-kanilang koleksyon.
Higit pa sa isang fashion show, layunin ng Baguio Vogue na maging plataporma para mas nakikilala at naitatanghal ang mga lokal na talento.
Actually, this is not just a fashion show po kasi. Uh, the vision of Baguio Vogue po kasi is kagaya po nung nakita nyo po kanina, di ba yung stage talagang malapitan po siya sa, sa mga audience. So what I want is talagang ma-promote yung creations ng mga designers.
Nakakatulong because we are able to promote our um, textile, our um, products, our weaves, and our designers din. Nakikita mo yung mixture ng modern um, fashion with yung traditional clothes natin. Nag, nag ano sila, nag-weave together. So, um, I'm so happy na may mga ganitong events and the Tourism Council will definitely support all their endeavors itong mga fashion shows na to.
Isa lamang ito sa ilan pang industriyang nais pang suportahan ng Baguio City Tourism Council para mapalakas pa ang turismo sa lungsod. Ron Maranan, R N G News.